Kapatid, natanong mo na ba kung bakit hinahayaan ng Panginoon ang mga masasamang pangyayari sa mga tao, sa isang nasyon, trahedya, pagdurusa, paghihirap? Bakit nga ba niya pinapayagan, ano? Watch until the end nang maunawaan mo ang mga katotohanang hindi mo naman kailangan unawain. Isaiah fifty-five verse eight to nine. For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Ang scripture na ito ay nag-aanyaya sa atin na mas laliman pa natin ang ating understanding sa hindi madaling maarok na incomprehensible nature and wisdom of God. Magsilbing paalala yung vast difference sa pagitan ng human understanding and God's divine wisdom. Let us reflect na dapat nating i-approach ang buhay at ang hiwaga nito ng may kababaang loob. Dapat nating i-acknowledge na hindi talaga natin maiintindihan ang plano ng Diyos. Sa walang kasiguraduhang buhay, panghawakan natin ang mga salita niya ng may lubos na pagtitiwala sa wisdom at timing ng Panginoon, sapagkat lahat ito ay rooted naman sa kanyang pag-ibig, kabutihan at kadakilaan. Sabi nga sa kanta ni Gary V, trust in you with all of our hearts, lean not on our own understanding. We just forget you won't give us what we can't bear. Take us out of the dark, my Lord. I don't wanna be there. Napakanta ko dun ah. Lagi lang natin tandaan that all things work together for good to those who love God. Manalangin tayo, kapatid. Maaari mong ipikit ang iyong mata o yumukod. Panginoon, salamat sa paalaala na ang iyong wisdom ay mataas kaysa sa aming unawa. Your thoughts are higher than ours. Help us to trust your divine wisdom. Kahit di namin maarok ang full picture ng mga plano mo, gawin mo kaming mapagkumbaba para mag-rely at mag-depend sa iyo, O Lord. Bigyan mo kami ng peace, kapayapaan sa aming mga puso na you are good all the time.
Guide us in your truth, Panginoon. This we ask to the blood and name of Jesus. Amen. Salamat kapatid. Kita ulit tayo bukas.